Hello, maayong hapon Luzon, Visayas ug Mindanao ug maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Ligas ang atoang kombinasyon karong adlaw ano. 177 nagdouble dayon da. Ay mo kumpiyansa mga boss ha, sa eskalera gihapon. Kay nagdouble na pud mga boss. Eskalera ang atoang kombinasyon ganina oh, 178 ligas nasobrahan og usa. 179 nanobra gihapon. Ang atoang double kay 977. Gigap niya ang 9 mga boss, gihimog 1 no. Kaya sayang. Pero sige lang, bawi ta mga boss, bawi ta. Padayon ta, padayon. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sa atong pahabol karong 5 PM draw, sabay lang po ninyo mga boss ang atoang pahabol. Okay, start na ta mga boss, di nato langanon. Pagsugod dayon tag pahabol. Aron mahuman dayon ta no. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, baliki gihapon yung mga boss ang atoang advance regalo nagihatag gabi to didto ato ang advance regalo, special combination, pabonus o partial combi o pachamba. Balikin ninyo lantaw mga boss ha, ug ang atong gi-upload ganihang buntag kung wala pa mo kakita sa atong gi-upload ganihang buntag na video, lantawan ninyo mga boss no, i-click lang na ninyo ato ang channel nga ra no aron makita ninyo, basin wala mo ma-notice ba, wala mag-pop up sa inyo ang mga kung ano inyong Android phone ang ato ang mga video. I-click lang ninyo ang ato ang pangalan mga boss no, i-search lang ninyo ato ang BOSSREN3DVLOG na name no, aron makita ninyo ato mga video na gi-upload mga boss. Okay? Ato pahabol karon sa 5 PM draw mga boss. Respetari lang po ninyo mga boss atong pahabol ha sa 5 PM. Padayon gihapon mga boss ang ato ang guide pattern mga boss nagito karon no 17. Ay mo kumpiyansa mga boss ha sa ato ang gipang-upload ganihang video o advance regalo. Lantawat ninyo siguro mga boss ha ato mga gipang-upload. Pag-pick mo nga ato mga boss kay gipangligasan ra ba. Okay mo na ito pahabol mga boss sa 5 PM draw. 815. 815 mga boss atong pahabol sa 5 PM draw. Aton natay depensa ni mga boss ha. Ato aning butngan og depensa basig moagi sa depensa. Ang shadow ani mga boss kay 360. 360 ang iyang shadow ani mga boss ha. Respetarin lang po niyo ang shadow mga boss ha, sa mga ganahan. Respetarin niyo ang shadow mga boss sa mga ganahan. Akong tarungan be. Duha kong plastada ani mga boss ha, duha karong para sa 5 PM draw. Nara ang usa oh. Ang usa kay 5 518 mga boss. Mo ni akong plastada. Pag target og rumble mo ani mga boss ha, pag target og rumble. Nya ang depensa mga boss, kani ang depensa. Ihatag na ko sa inyo ang depensa. Ang depensa niya mga boss kay 7 7 7 0 5. Gadala kog 5 mga boss kay hot ang 5, basig na 5 karon 9 5 PM. Pagdala mo 5 mga boss, kung na may mga pairing nga ra, parisin yung 5 mga boss, basig ganahan mo. Okay? Og muligas gani mga boss ning atoang depensa mo na itong depensa 0. Iskat kuan ni mga boss atong depensa kay MCE ni siya. Og muligas gani natong depensa mga boss, mahimo ng 1 ha. Mahimo ng 715, okay? Respetari mga boss, 715. 715 respetari na ha. 715 respetari na target og rumble mga boss. Karong basig magito kay basig magito karon ang result mga boss sa 5 PM draw. Mo nang nagdala kog 5, nagdala tag 5, magdala tag 5 mga boss ha. Muna nagdala kog 5 mo nang gipares na ako basig magito, magdala kog 517 og 715, okay? Respetarin na ninyo mga boss. Atong depensa mga boss 705. 705 ha. Kabalo na na mga boss, 705 atong depensa. Respeta rito ninyo mga boss atong gihatag ha. Baliki gyapon yung lantaw mga boss atong video nag-upload ganiyang buntag ha. Okay? Pag target og rumble mo ani mga boss, okay? Pag target og rumble mo. Unya, ang kani mga boss gasiganahan mo ani 60 760, basiganahan mo ana basin di ay mo series pattern lang karong 5 PM draw. Respetari po ninyo mga boss, ha? Ang sa 78 mga boss, sa 78 na pairing, basta ganahan mo sa 78 na pairing mga boss, kani ako ning mga ihatag sa inyo mga boss ng mga tips. 78 na pairings na minuon. <laughs> Sorry, sorry, sorry. 78 na pair na mga boss, 78 na pair, basig na may pamares ana. Parisin niyo mga boss. Kaya akong gipamares ana ganina mga boss ay 178. Giligasan ba atong 178 mga boss ha? 178. Baliki gihapon mga boss ha. Baliki gihapon natong mga kombinasyon ganihang adla, ganiha gi-upload. Lantawan niyo mga boss atong gi-upload. Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan lang, lantawan ninyo atong gi-upload na video ganihang buntag. Og atong gi-advance gabiin og hatag. Kay naa dito atong mga hot probables mga boss, basin di ay maka-chamba ta karong 5 PM no. Okay? Lahos sa 9 PM mga boss, pagdala mo 5 ha. 5 PM to 9 PM ha. 5 PM to 9 PM magdala mo 5 mga boss. Basin itagak ni 5 o doon na may pairing nga ra, parisin yung 5 mga boss. Okay?
Muna mga boss akong tips sa inyo ha. Diri sa 78 mga boss akong pamares ani sa 78 akong explain sa inyo ha. Sa 78 akong pamares ni boss, basin lang ha, basin mo gito mga boss, delikado man gud ni karon, basin maggito lang mo na mora ba na i-pattern ni kuan lolo mga boss. Maggito, lipat-lipaton ra ta ba? Sama ni karon. Oh, basin maggito di karon. Wala siya maggito mga boss ha ganiha. Basin karon sa 5 PM maggito na karon. Di ba? Or mag series pattern. Akong pamares sa 78 mga boss, kung mag 78 gani na siya karon. Ang akong base pamares ani mga boss kay walay lain kundi 5. Pero gihatag na nato ni gabi mga boss ha. Tuwa na sa atong gi-advance na upload gabi kaning 75 ha, gi-advance na ako na sa inyo ha didto. Okay, lantawan lang yung balik mga boss. Ha? Lantawan lang yung balik ang atong gi-upload na video gabi. Okay? Sa mga ganahan lang mo lantaw, lantawan niyo mga boss ha, lantawa og balik og siguro ang atong gi-upload na video. Base mag-eskalera mga boss. Atong mga eskalera, nata eskalera dito sa kaniyang buntag nag-upload, basin mag-eskalera karon, delikado kay nagdouble-double na pod. Respeta rin yung mga boss ang eskalera. Okay? Eskalera, respeta rin ninyo mga boss ang eskalera karon adlaw. Okay, muna mga boss, respeta rin eh. MCE na mga boss ha, MCE na, MCE. 780, 780 MCE na mga boss. Okay, respeta rin lang pag target og rumble man kung ganahan man mga boss. Okay, mura na mga boss atong pahabol sa 5 PM draw. Ang hinaot makachamba ta karon no, makachamba gihapon ta. Aron malipay ang tanan. <laughs> Okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong paglantaw kanunay sa ato ang mga gina-upload na video mga boss. Maraming maraming salamat mga boss. Lantawan ninyo mga boss ang atong tutorial ha, patungkol sa birth code. Nag-upload na ko mga boss. Lantawan ninyo kung ganahan mo. Basig na mo'y makuha ang ato ng mga tips mga boss. Okay? Exit na ko mga boss. Good luck and God bless sa inyong lahat po mga boss. Maraming salamat po ulit.